Oh, strike mga buddy. Strike sa sabiki. Oh, strike mga buddy. Strike na naman. Oh, strike na naman mga buddy. Strike. Strike. Yan mga buddy. Try na naman tayo dito sa ating spot. Ngayon mga buddy, palit tayo ng sabiki na naman yung gagamitin natin. Walang kumakagat sa lure natin. Yan, green yung gagamitin natin kasi dalawa yung uri ng yung kulay ng ating sabiki. Pink yung isa, green yung gamitin natin. Ang sabiki nga pala, magandang gamitin mga buddy sa mga talakitok kung yun yung nag-i-strike or nahuhuli sa spot nyo. Tapos kung marami sila, kawan, mainam itong gamitin. Yung try natin dito kung merong pumasok na talakitok. Yan, unang hagis sa sabiki. Bali 20 grams nga pala mga buddy yung sabiki natin ginagamit ngayon. Pinili natin yung mas mabigat-bigat kasi malakas yung hangin para makas din na natin ng malayo. Sabiki. Oh, strike mga buddy. Strike sa sabiki. Strike mga buddy. Yan. Fish on kaagad sa sabiki. Hatakin natin dito. Yun, oh, nag-i-splash na sa harapan natin. Talakitok mga buddy. Oh. <laughs> Yun, effective nga. Yun, nakatakas pa. Hee! Oh, strike mga buddy. Strike na naman. Yun, talakitok. <laughs> Yan, meron tayong nahuli isa. Medyo maliit-liit pa mga buddy. <laughs> Yan, baon sa ngala-ngala mga buddy. <laughs> Tapang talaga yung mga uri ng isdang to. Yan. Yan ka muna. Ay. Yan, cast ulit tayo. Yan, hagis na naman tayo mga buddy. Pangalawang strike, landed yung isa. Unhook naman yung isa mga buddy. Pero magandang indikasyon yan, may laman dito. Oh, strike na naman. Strike mga buddy. Hey, unhook pa. Hey, sayang. <laughs> Hey, sayang natanggal. Yan mga buddy, di natin na-videohan. <laughs> Natanggal, buti na dakma pa natin. Yan, good size na talakitok. Marami-rami sila ngayon. <laughs> Hey, thanks God. Yan, dalawa na. Yan mga buddy, dalawa na yung landed natin. Yan, meron tayong bisita from Borongan proper. Oh, fish on na naman mga buddy. Fish on sabit. Mabigat, sabit ata. <laughs> Kahoy, putragis. <laughs> Yun, fish on. Yan mga buddy yung nahuli natin. Tapos ito yung pangalawa. Malaki-laki mga buddy yung isa. Bali meron tayong nag-strike din kanina. Malapit na nating maland. Nakatakas pa. Na unhook pa. So yan, meron tayong dalawa. Goods na yan, thanks God. Pero magkakas pa rin tayo.
Secure muna natin yung huli natin. Yan, sisecure muna natin yung huli natin. Ilagay natin sa ating ayugan, tuhugan ng isda sa Tagalog. Yan. Yan, talakitok mga buddy. Tapos ito yung isa mga buddy. Yan. Malaki-laki. Na unhook pa to. Dinakma na lang natin dyan sa may bato. Di na rin natin nakikuna ng video kasi naka-off pala yung camera natin. Yan mga buddy. Dalawa na. Woo, thanks God. Yan mga buddy, bitbitin na lang natin. Dalhin na lang natin dito sa ating pinagpipishingan. Yan, hagis na naman mga buddy. Oh, strike na naman mga buddy, strike. Strike. Hi, strike na naman. Bilisan retrieve. Mabilisang retrieve. Dakma kaagad, baka malaglag pa. Yoo, yan. <laughs> Yun, thank you Lord, tatlo na.